Tingi daw. Tingi. Napaka-busy naman. Ayaw mamigay. Tingi daw si tatay. Eh? Pingi daw. Hmm. Pingi naman. Pengi naman ako niyan. Wow. Wow. Yummy. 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 Uy. Sarap-sarap naman ang kinakain na yan. Pengi daw. Nang dental floss na yan. Hmm. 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 Tingin niya yan. Tingin. Hmm? Oh. Mint. Dental stick. Mint. Wow, sarap. Hmm. Yummy. À. Hmm.